Three years sciatica.
Sir.
Videoan. Sige, sabi mo kanina kanina.
Lakad, lakad.
Medyo nawala eh.
Lakad, lakad.
Oo.
Oh, anong, na- anong nawala? <laughs> Anong nawala? Ha? Tatakas ka pa ha?
Na-sprain ka ba? Sprain?
Nawala mukha mo. Balik, sir.
Balik ka, sir.
Oh, ano, ha? Ano, nawala?
Dito yung sir, masakit.
Bababad na to?
Bababa rin pala.
Sige.
Kaya pinabidyo ko.
Lower back. Sige.
Pero okay lang ba sa'yo videoan ka?
Oh, ano na yun, boy? Dating seaman lang.
Mm.
Pasok, boss. Sige, sir, pasok. Wow, wala ah. <laughs> Nawala. Sama ko, ma'am. So, magandang gabi. Isa sa mga customer natin ah, from Cagayan.
Opo.
Putang lapit, kapitbahay lang ah. So, hirap siya maglakad. Nakita niyo naman na nag-aasara na lang doon kasi pinipilit niya wala na daw eh, wala na daw. Meron pa siyang isang napansin na mali dun sa balakang niya hanggang sa papunta ng paa. Pakita mo nga sa amin, sir.
Ito po, ito kaya kong straight.
Oo. Yung isa.
Ito sir, eh, hanggang ganyan lang.
Tapos pag ginano ng konti, ano, sakit niyan.
Ah, masakit sir. Parang napupunit yung dito. Parang nasusunog na uma, na napupunit.
Mm. Gano'n nakatagal yan, bossing? Sige.
Nasa 3 years na sir.
Three years na. So, dati pong seaman si sir, tinanong, bago ko to videohan, tinanong ko siya kung pag napagaling ko siya, ibabalik ko siya sa barko.
So,
Sabi niya, nag for good naman na dito sa Pilipinas. So, pwede na natin siyang videohan. Kasi kung babalik pa siya doon, hindi ko to bibidyohan eh. Diba, sir?
yes sir.
Pero kamusta sir ang buhay seaman?
Malungkot sir.
Hindi din masaya.
Sir.
Pagpupun pag ihinto sa port.
Nandito yung asawa.
Ma'am, labas ka nga ma'am. Tatanungin namin. So, na paano yun, bossing?
Sa ano sir, nag ano kasi na nag tumulong ako sa construction nung ano namin, pugo namin. Tapos nung niligo ko, bigla na lang namulikat yung banda rito.
Mm. Ayun na. Dapat check up na po siya.
Napa-check up namin tapos eh napa-x-ray din, okay naman. Gusto eh MRI.
Mm.
Pag may nakitang nerve na, na ano, na opera o i-opera nila.
Opera.
Eh hindi ako pumayag.
Hindi ka pumayag.
Yes sir.
Pero napapiti na siya, sir, or ano, ano ano mga napagawa mo na dyan?
Yun sir, nagpa ano na ako, nagpa puro massage lang tsaka therapy.
Mm.
Hindi hindi kinaya.
Sige, ka. Baka dito.
Dapa sir?
Oo. Sige, bossing, tanggal tayo ng t-shirt na tayo. So, three years. Ah, tingnan natin kung malala. Ano po yun, bossing? Bossing, relax. Huwag matigasan.
Sige po.
Uh! Magic. Saan galing yun?
Mahilig mag-ikot ng ano.
Saan galing yun, sir?
May bulsa sa puwet.
Nagulat ako saan galing eh. May lumabas biglang sampo.
Yung dalawa.
Mababaw. Buti di pinaoperahan. Bibigay ito ng pera. Oh, pagtulog.
Try nyo na yan,
Last na yun, boy.
Try na natin to.
makasama na ba yan?
Para makatulog tayo.
Yung dalawa doon, naka-schedule ngayon pero mamaya na ilot eh.
Sir, taas ng kamay. Game ka na? Mabuhay ng normal?
Yes, sir.
Okay, tira! Balik natin sa normal to.
Kami ang yung batang-bata yan.
Sabi nila, sir, kapag seaman daw, babaero, totoo ba yun, sir?
Hindi, sir.
Hindi naman panot yan eh. Pag panot yan, babaero yan.
Ay, ganun ba?
Loyal to, sir.
Diba?
Dito lang asawa mo eh.
Ito lang yung asawa mo, iba yung mga sagot mo, ah.
Kaya nga.
Pero hindi talaga ng babae ito, ma'am. Hindi niyo nahuli.
Ah, tama. Hindi ko nahuli.
Hindi mo alam.
Eh?
Hindi ko alam.
Sir, anong paborito mo, sir, na port? Hintuan.
Sir, bakit yung mga napuntahan namin?
Porto.
Pampanga daw.
Port, Port Santiago.
Puro ano, high risk area yung napuntahan namin kasi.
Port Pampanga.
Paul!
Sarap oh.
Paul!
Yung sa Facebook, di ba pag may nakita nakahiga?
Dalawa to.
Sarap.
Anong gagawin mo sa akin pag nakita mo ko?
Hmm.
Ay, na. Ano gagawin?
Dudo sa kanya, babatuhin ng unan.
Mga ganun, no?
Magunos dili ka, Hershey, putang...
Yay. Kunyari tulog.
Hmm. Paano, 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 paano? Ano? Nakato.
Yung sa pag nakita niya, tayo nalagyan ako lambo.
Ay, sobra. Binikol mo lang kami, kuya eh. Hindi ka na nagpahilot eh.
Hindi niya...
Yabang.
Ito, kahit hindi pa to nagsasalita, pag nakahiga siya, di niya mataas ng paa na maayos, no?
May us. May usok.
Di ba, idol, tama?
Mm.
Yes, sir.
Ay, grabe talaga si Anthony Kram.
Puro pataas, isang titira, isang kukontra pababa.
Tama.
Sip-sip to.
Pagtulog. Sana lahat ng customer na pupunta dito, ganito lang. Sarap talaga.
Dati napapanood lang namin 'to eh. Ngayon nandito na kami.
Ano, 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 ano pong masasabi niyo, ma'am, bukod sa sobrang saya niyo?
Masaya ba dito, te?
Ina mo, Paul. Puro pababa. Isa pa. Solo. Tira.
Ano pong ano niyo, ma'am, sa nakita niyo na kami personal?
Si Hershey po ba maganda?
Pangit ba ako, ma'am?
Oo.
Sabi dyan.
Tagal sumagot!
Sakto Tanga. Isa-isa lang kasi.
Tanga kapag...
Tumawa lang! Tinanong ko!
Kung pogi ka, no? Ay kung pangit ka. Sana talaga lahat ng customer ganyan lang kalambot, no?
Marami din kaming friends na ganyan yung ano eh, case. Sabi nila sa akin, pag ano, pag okay eh, daldal, dadalhin din daw nila yung mga ano.
Pag naging okay, sir, tihaya. Tihaya ka, sir.
Ano sir?
Laway ako.
Okay lang, sir.
Ano yung hindi mo dati mataas?
Okay lang sir, leather yan.
Ano yung hindi mo dati mataas, sir?
Ito sir sa kanan.
Sige, taas. Oh, ano, ano yung hindi mataas?
Hala.
Kanan sir.
Ah, ano, hindi mo mataas?
Mataas. Matataas.
Wala pa yan.
Kaliwa yan, sir.
Shi, patingin ako, Shi.
Saan yung kanan? Yung kanan taas mo.
Kuya, relax ka lang kuya.
Relax ka dyan, relax ka.
Kanan daw si...
Relax.
Kanan.
Wait lang ito muna.
Nalito.
Eto muna.
Shi! Shi!
Wait lang at kuya, relax ka lang kuya. Wait, teka, mabigat.
Teka lang, teka lang. Sir, huwag mo pigilan, sir, huwag mo pigilan.
Ka kalma lang boss.
Sige, Shi. Takot pa siya, pinipigilan niya pa eh. Kuya, kalma ka lang, pinipigilan mo!
Tina tinitry ko sir.
O yung kanan.
Kasi ano.
Yung kanan na.
Maya.
Hayaan mo lang dyan sir, magbuhat.
Hindi, pinipigilan niya.
Binababa niya.
Binababa niya. Sir, takot siya.
Ako.
Nag-e-expect siya ng sakit eh.
Hindi sir, wait lang sir.
Alis na kasi dyan, hindi na.
Hindi ko nga ini ano na eh. Hinahayaan ko na sir eh.
Uy, baka sa iba mapu... Mashoot.
Teka lang. Teka lang sir.
Oh, binibigat talaga.
Parang, parang kinakabahan ako.
Kakabahan, sir. Nandito lang kami.
Oh.
Wala na, niloloko mo kami. Sige, dapa.
Dati hindi niya maganyan yan, ano?
Wala ko kasi, nantitrip ka lang dito eh.
Kung nga kaya pumunta ng Taytay mag-isa eh.
So, okay. Ah, 90 to 95, 95% na ibalik na. And so, dito tayo sa part na ilalak na ni John Paul. So, una ako na kayo. Natsambahan lang to kasi siguro nagkasakit dito na sa Pilipinas and nag-business na, nag-business na lang. So, ang nangyari siguro, iningatan niya na yung likod niya, hindi niya na punersa ng punersa. Tama?
Yes sir.
Yun. Kaya malambot ibalik.
Mm.
Ano kasi to eh? Case to case basis to. Yung iba kasi may nararamdaman na, sige pa rin ng trabaho. Ah, especially yung mga mekaniko. Special mention, mga seaman, yan, mabibigat kasi trabaho niyan eh.
Mga pulis.
Construction worker, police, sundalo, kasi kahit may nararamdaman yung mga yan, ang nangyayari, sige training pa din, sige trabaho pa din, tinatago sa mga pinagtatrabuhan kasi nga, ano siya eh, ah, pwede siya maging disability. So si sir, since nandito naman sa Pilipinas, ang nangyari, inalagaan na siguro to, kaya ang lambot lang ibalik. If ever na may ganito kayo, well, choice nyo naman yan, ingatan nyo yan, tapos dalhin nyo dito or dalhin nyo sa mga marurunong talaga, paayos nyo doon. Huwag nyo patagalin kasi kapag mas matagal, mas mahirap ibalik. So paano? God bless po sa lahat. Ah, no advance payment po, ang checking in booking, libre po yun, ang bayad po pagtapos mahilot. Nasa Bulacan po ako, wala po ako sa Antipolo. Wala po akong plano pang bumalik.
Patatayin natin siya mamaya para ano, lahat ng naipit na ugat niya mag-flow pa.
Yes, sir.
Ila!
Baliw.
Harap ka dun sir sa bintana. Tagilid ka.
Ah, hindi lang yan, sabi ko sa inyo kanina eh.
Usog ka na.
Pagkapao pala doon sa likod, ba mababaw eh. Pero kung ano siya, kung nagtuloy-tuloy sa pagsisiman, tas may tama na,
Dahil dyan sir sa amin na yung sa amin na yung expander nyo.
Mahirapan na, sir.
ah, pwede kasi mabigat, mabigat ang trabaho ng seaman eh.
Mm.
Yes, sir. Ayaw na niyang sumampa sa akin na lang daw sumasampa.
Ala! Grabe ka sir ha!
Dati, nung unang-una niyan, kailangan mo pa siyang ibangon. Hindi siya makatayo na ano, siya lang.
Wala, kuya.
Kailan yung unang-una niya yun?
Three years ago nga.
Three years ago.
2021.
Una at first time.
Tagilid ka lang sir, tagilid lang.
Tagilid ka sir.
Ay, sorry.
Ulo eh.
Paul, Paul, wag yan, Paul, gitna, Paul.
Mm, sige.
Tapos, pangit na, sir. Ay, ako na.
Kaya nakangiwi, hindi masak na pangi. Pangi na ba? Napaka kuya.
Dapa ka boss. Iniwas si sir talaga nakagano yung ulo niya eh. Dapa ka sir, dapa. Dapa.
Shi.
Patapos naman na, wala na palit-palit.
Shi, pababa, pataas.
Yes, sir. Kaya, sir, kumuha kami ng mga extra na ano, para hindi siya gaano magbuhat.
Ay, ano business nila?
Mm.
Ano business nila?
Ah,
Quail, um, quail farm.
wala na tayong pag-uusapan dyan. Ha, naibalik na yan halos lahat. Siguro may natira man dyan, mga 2% to 1% lang. So dyan muna kayo, pagpahingay muna natin. Ah, we will show you kung ano, kung makakalakad na ng normal saka yung mga dati niyang hindi nagagawa, kung magagawa niya na. So God bless po sa lahat. Merry Christmas sa lahat. Gusto niyo ako batiin? Merry Christmas. Gcash na lang. <laughs> Cut, cut. Sir,
Ano?
maging mindful tayo sa mga bangon natin ha. Tagilid, upo, tayo.
Nakaharang kasi dito si Jumbo, hindi siya makakatayo ng maayos. Ito, upuan to eh.
Tayo, bossing.
Singit mo nakikita ko.
Sir, lakad ka papunta dito.
Oo.
Ito, hindi ko papatigas ito kahit anong mangyari.
Sir, anyari sir?
Bakit?
Maganda sir.
Ah, pilay yan kahapon eh.
Sa amin na yung something.
Ano, wala nga yung ano sir, yung parang pulikat.
Sige, sir. Ayos ba?
Nawala?
Ayos.
Ayos na ayos.
Muntik na ang kotse, muntik na ang ipusta.
Tingnan mo, kinikilabutan ako.
Napunta kay John Paul ang pulikat.
oh, para sir, oh.
Oh, wala na oh. Yung pulikat niya. Kinikilabutan ako.
Oh, paano? Oh, dyan muna kayo. Hindi ang usapan yung pulikat ang nawala. Ang usapan kung makakalakad ng normal.
Oo.
So, dyan muna kayo. Pagpahinga muna natin ng 10 minutes. Naasar ko to eh. Ano, pustahan sa sakyan. Ayaw. Kala ko yung relo, mag- masusundan pa eh. Gusto ko kasing asarin yung nasa comment na ano eh. Huwag daw kami nanghihingi. Huwag po kayo mag-alala, gagalingan ko lalo manghingi. Ha? So, dyan muna kayo. Pagpahinga muna natin, sir. Tingnan natin mamaya.
Siya sabi.
Nakita Grabe talaga mang- magbigay ng phobia yung sakit. Tingnan niyo to ha. Sir, straight mo ha, sir. <laughs> Kaya niyo nag-straight ako pero takot. Ayun o. Tapos kahit iangat-angat na yan. Ayan o.
Oo.
Ayun o, wala na. Samantalang kanina, isang ganun lang.
Masakit na sir.
Sakit.
Masakit na.
May phobia pa kaya hindi pa ma-straight. Ano, straight mo sir. Pero straight na to mo, natatakot lang siya oh.
Oh, dati ganyan lang yung kaya ko eh. Ngayon kaya ko na.
Wow, wow. Wala na nga.
Oo, wala na, wala na.
Ah, so paano? Ito na tayo, moment of truth. Ang tanong, 3 years itong papilay-pilay, alam daw ng mga tao nila, mga kamag-anak. First session ng Team Tonyo, ito po. Tara sir. Tumagdag niyo naman.
Kang ko sir ha.
Okay sir.
Sir, kalma lang. Nagmamadali ito.
Excited sir eh.
Mas bossing, tara. Lakad agad doon sa mga motor. Sheesh!
Oo, oh, horse na.
Ah, tama ma'am.
Bilis na maglakad eh.
Sir, balik.
Na-excite si sir eh.
Huy, kumalma ka. Baka mag-basketball ka, ha?
Hindi sir. <laughs> Na-excite lang.
Idol.
Namiss ko yung ganitong pakiramdam.
Hindi ko po alam, ay ano, three years, ah, nag-offer na yung doktor na i-MRI, tapos idiretso na daw sana sa opera, pero tinanggihan nila. Ah, legit na sciatica kasi may ano naman to, may may diagnose to galing mismo sa doktor. If ever na may ganito kayong sakit at hindi pa operado, tapos umay ka na sa sakit, punta ka dito sa amin, gawin natin ang paraan yan. So paano? God bless sa lahat. Team Tonyo para sa inyo. God bless po.